Good morning. Ito, kita nyo. Nag-aayos na kami ng mga gamit. Unti-unti na naming uh, dinadala lahat sa Kipling. Yan, ito yung aming. Uh, Ito yung naalala nyo. Ngayon, hindi, hindi pa siguro nakikita kasi hindi pa na hindi pa na-vlog yun eh. Kaya bibili lang namin yan sa garage. Diba maganda pa? Mga maleta. Ito yung apartment namin. Pasensya na kayo magulo ha. Yan. Tatlo room nito. Mas dito pa ibang mga gamit. Yan o. Ready na. Yan. Yan yung anak ko nasa loob. Mahirap talagang maghakot. Totoo lang. O kaya maglipat. Yan. Ito yung labas. Maganda, maganda itong apartment. Kaso nga lang, hindi na nga kami dito magstay. So, kailangan namin ayusin na lahat ng gamit. Ito, nakalagay ito sa storage. Inalis na namin kasi may additional, ano yun eh, fee na fifty. So, inalis na namin para hindi na kami magbabayad kasi di ba hanggang September pa kami dito. Ayan, ang plan namin ngayon is uh, maglibot kasi weekend naman, walang pasok yung anak ko. Tingin kami garage, tapos yun, titingin pa uli ako ng ano eh, ng uh, shower head kasi nga papalitan ko. So hindi pa kami nakakabili mula kahapon. Tumingin na kami sa ibang ano, store, Walmart. Wala kaming makita. Baka tingnan namin sa ibang store. Ah, okay. Yeah. Baba na. Gala-gala muna. <laughs> Ayan, ito dito kami ngayon. Naghahanap ng mabibili. Dito television.
Uno singkwenta.
Biruin mo. Yeah.
Hindi, one hundred fifty.
Oh. Talaga? Let's see.
There you go, practice your putting, Mister Golfer. Right there. Where? Oh, you have one? Yeah.
Ayun, nasa kanto, no?
Parang ano siya, parang Kamukha ng community sa ano, sa atin na pinalaki.
Ah. Oh, ito oh. Ang gaganda.
Yeah, Mickey Mouse yung door niya.
For sale oh.
So,
So, galing ano. Ay, hindi gusto. Ayoko nung ganyan kasi yung walang backyard yan eh. Yung mga ganito talaga, yung malalaki. Ayan, nakita nyo? Ayan, sa mga tinda nila sa mga bata. Ayan, mga video. Yan, yung sa kabila. Nakita nyo. Ito, kulungan ng pet. Ayan. May carpet. Ayan. Worst or each. Knife, mami. Ano kaya? Dollar.
Yeah.
Ito.
Mm. Pwede mong tawaran fifty yan.
Siguro. Pwede, oh. Pero, ganda, ano? So, ano? Yan yung for sale nila. Yan.
Dito.
Okay, bars. Yan. Ito. Six, ito, five dollar for three sets. Yeah.
Three dollars na lang.
Ito yung maganda. Ayan, mga Cubs, may nakuha kami.
Ito ang libre.
Ayan.
Kukuha ko ng maganda-ganda bag.
Ayan. Ayan, may nakuha kami ganyan. Saka itong relo. Cute kasi siya eh. Five dollars lang. Lahat. Ayan. Tingin pa tayo sa iba. Ayan, mga tinda niya. Ayan, iba-iba, madami. Oh, mga ano, ganda pa. Yung Converse na yun, oh. twenty-five. Ay, pantingin sa iba. Ito isa. Yes. Ayan, may golf club. Yeah, dami pa. Uli kami. Tapos na kami mamili sa, sa ano ba to? Dun sa garage. Pero dito kasi may pinapabili yung anak ko. Parang disposable na camera. Meron dito kasi. Dito sa tindahan na to. Ayan, oh. Don Photo. Duni. Oh, thank you so much. Thank you. Yeah. Ito.
Sa... Dito, ito, ito, ito yun, no? Don's Photo. Oh, dito sa left. Yan, yan. two ten, yan. Yan. Saan kami? two ten. Ito, okay. Yan, Don's Photo. Tingin muna kami sa loob. Saglit lang. Ayan, nakabili na kami. Ba tawag nini? Parang disposable camera to eh. Ito kasi yung nauuso ngayon eh. Tapos, pagkatapos, ano mo siya, papadevelop mo sa kanila. One time use camera. Yan siya. Mahal ha, twenty-five dollars. Pero okay lang. Maganda naman siya. Ayan. Labas na kami. Nandito kami ngayon sa Jerry's Freezer Meat. Yan. Dito bilihan ng mga frozen meats. Tapos sa Micaela Salon, katabi niya. Papagupit sana si Mami. Kaso nga lang, kailangan pa daw magpabook ng appointment. So, hindi siya nakapagpagupit ngayon. Ayan o. May nabili ako sa garden. Tutusok ko para may ilaw <laughs> sa Dollarama. So, pauwi na kami. <laughs> Nautol, may nakakita ulit kaming huge garage sale. So, titingnan namin kung anong meron doon. Ayan. Ay, puro maraming, parang community siya eh. Ito pala, oh, ayan.
Yung chiro.
Oh.
Mahal pa rin. Sampu lang.
Oh, nice. Ayan, <laughs> sayang oh. Pero ano,
Oh, gosh.
halos pareho lang.
Nice. Ah.
Pwede mong i-ano yan, kaso nga lang, wala nang ano. Pwede siguro.
Yeah, so because we were a store, there's there's there is price tags though.
Yung mga toys. Maganda pala dito sa ano na to, community. Parang White City siya. Siguro ito yung ano, yung before na White City. May before ba na White City? Wala naman siguro before na White City. Pero yung mga bahay dito parang ganun kasi lalaki ng mga nasa White City. Siguro, ewan ko lang, baka ito yung naunang um, uh, community siguro na malalaki yung mga bahay. Siguro tapos pag pumunta ka dito, puno na eh, crowded na masyado eh. Ang dami ng sasakyan, ang daming, uh, halos yung iba nasa labas na, punong-puno na yung kalsada. Hindi yun mga nagagarage. <coughs> Excuse me. Hindi man nagagarage yun, pero ng mga, mga nakatira dito. Ma malalaki yung bahay, pero yun nga parang masyado na siyang crowded. Kaya siguro na na-build yung White City. Ayan, makita niyo ba yung nabili ko? Hmm, dalawang compact. Compact driver ba yan? Compact drill.
Bali, ten dollars dalawa. Though wala siyang battery, pero pwede na siya. Pag nakakita ako ng battery online, naka-charger na mura, pwede na yan. Kaysa bumili akong bago, di ba?
Ako pa yung ginawa mong ano ah.
Bumubukas pa to agad.
Ah.
Sabihin mo masa masakit ah.
Hindi, masarap.
Like how?
Ganon, ganon. Aray, aray!
Ay, sorry, sorry.
Oh, tumutusok.
Sabi ko nga eh. Wait lang.
Huwag yung ano, ba't mag-slide?
Kasi ano eh, bu- alam ko bumubuka to agad eh.
Yeah. Ayan. Ay, ang sarap. Ang sarap, Daddy.
Uy! Kumaingay.
Dahan-dahan lang.
Aray.
Ay, sorry.
Nakaka-relax. Nakaka-relax siya ng scalp talaga.
Ay, for real?